Guys, ayan, may naipon na kaming mga kahoy.
Panggatong.
At ngayon, sisibakin na namin. Tingnan nyo. Tingnan nyo rin yung ginawa ko kung kaya-kaya nyo rin magsibak ng panggatong. Ayan guys. Tingnan nyo ako. Tingnan mo na kung nakuha ko lahat na. Ayan. Kahoy. Dito na. Focus mo dito na. Huwag mong masyadong igalaw. Ayan guys. Medyo maingay na yung mga tawag na.
Gangis.
Maingay na yung mga gangis ngayon kasi malapit na mag 6 o'clock. Nagabihan kami, dami pa kasi nilakad kanina. Pagpasensyahan nyo na ang mukha ko. Wala akong suklay. Ganyan guys. Nak, diri focus itanaw sa ako ang pagsibak nak, diri nak oh. Kuha ito, masyado igalaw nak. Tingnan nyo guys. Ang daming panggatong dito sa probinsya. Pero pag nasa Maynila ka, ang hirap maghanap ng panggatong kaya magastos talaga. Pero dito, tan, tanawatan. Dito, pulot ka lang sa tabi-tabi ng panggatong, makakasaing ka na. At wala pang gastos. Guys, tingnan nyo yung ginawa ko.
Save.
Tingnan nyo. Na, diba? Na-focus be, diri be, sa kang gikuan be. Diha. Ano makuha? Yan. Malapit nang gumabi.
Taas po.
Huwag masyado malikot. Dami ko pang sisibakin na panggatong. Ayan.
Mama, ingon ko mga muli ako na kita na ko sila sa kuno.
Saba. Ay. Medyo matigas yung iba.
Dahil buhay pa.
Aray. Ano naman? Ito.
Ay, simple.
Ayan. Ayan. Di, focus diri biha. Ay, saba di. Diri bi oh. Sabi, focus di.
Na. Mambo, ginawa.
Tan, halika dito nak. Pulutin mo to. Pulutin mo yung nak, yung sako. Tapos ilagay yung mga... Doon kami dyan sa malayo. Nak, ayaw pagkatubang maayo diha. Natakpan ko na. Kunti. Doon ka muna. Antayin mo matapos ako. Ang dami ng lamok dito. Kinakain na kami ng lamok.
Ang sakit.
Ang sakit pa mga gat.
Napakalaki.
Para sa imuhang amiga ta.
Medyo tahimik pa.
Ay, may sa ha? Kamis ka unsa nga tawo makita na nila paus ni mama.
Haba.
Sa Manila ta?
Oh, haba.
Sa imuhang amiga?
Kunti na lang. Iya na dito.
Malapit na matapos.
Lapit na kaming matapos.
Ay, ang daming lamok.
Makasaing na tong sinibak ko na kahoy. Makasaing na to ng
Lula kasi nung tita.
mga apat na saingan.
Pag-sure ba?
Ma, kunin sana akong kahoy, ma.
Pag kunin ko muna yung kahoy tan.
Alis ka muna.
May lamok ang ulo mo. Tan! May lamok ang ulo mo dito. Ay, ano, palpala.
Yan. Yan. Si baby. Diri sa akong pagbugha mo i-focus. Ay, i-focus mo.
Pagalitan. Focus. Hilain na oh. Tan, bira na. Ay, ayun na, kay buhi na.
Bang, ana. Ayan. Ayan, guys. Tapos na tayo. Hinahangal ako. Tingnan nyo.
Pagod na.
Yan yung nasibak ko na kahoy para panggatong namin.
Kahoy. Napalwa.
Ano yan ang niyog? Palwa ng niyog. Ang daming niyog dito. Yan, gabi na.
May ano dito.
Kasi malapit na mag 6 o'clock. Ayan.
O sige, Tagalog ang tuba.
Ayan. Ayan. Yun yung nasilagay na namin ito sa sako para dalhin na namin pa uwi. Nak.
Ano ka?
Isulod na. Yan. Tingnan nyo yung anak ko na mabait. Nilagay niya na niya sa sako yung mga kahoy namin. Itayo. Ganyan lang nak. Patayo mo lang nak. Itayo mo lang ganyan, ganyan. Itayo. Itayo mo lang paglagay tan. Ganyan, ganyan. Sige.
Ayan. Nakakahingal. Pero okay lang guys kasi ano naman yung kahoy eh. Patay na, madali lang sibakin.